Hi guys, good day! Mag-share lang ako ng video for today. And wala lang, may nakita na naman akong kakaiba. Gusto ko lang naman sanang mag-video habang naglilinis ako ng bahay. Kasi nga, it's my rest day today. So naisipan ko maglinis ng bahay. Eh, minsan lang din ako magbungkal ng bahay. Ayan, kaya kunyari, linis-linisan. At di kayo naniniwala, minsan ko lang din buhatin yung mga sofa na yan. At nashock nga ako sa ilalim niya, napakadumi pala. Siyempre, dahil may work tayong mga nanay, hindi rin natin minsan naiiwasan na hindi linisin yan. At shoutout sa mga nanay na may mga trabaho din na kagaya ko. Siyempre, mahirap talaga pagsabayin, lalo na't may trabaho ka, tapos pag uwi mo ng bahay, makalat pa. Siyempre, ikaw din maglilinis. Pero minsan, mas iniisip mo na lang na magpahinga. Siyempre, kung masama naman yung pakiramdam mo, why not na magpahinga ka? Kasi it's your own rules naman sa loob ng bahay nyo. Kaya masasabi kong mas masarap magbukod ng bahay. Eh kasi magagawa mo yung gusto mo at walang mangingialam. Napansin ko nga dito sa video na to na parang nangyayari pala yun sa totoong buhay. Akala ko nga scripted yung iba, yung pala totoo pala nangyayari yun. Eh, syempre naman nararanasan nyo naman siguro yun. Siguro kasi nai-interrupt ka. At saka siguro kasi marami kang iniisip kaya ganun. And sa sobra mong pag-iisip, hindi mo na alam at namamalayan kung nasa na yung mga bagay na hinahanap mo. Gusto ko lang kasing gumawa ng content na linis-linisan, eh kaso ito pala yung nangyari sa video ko. Kaya sige, panoorin nyo hanggang katapusan para malaman nyo kung nangyayari ba sa inyo to.